By the blood of Jesus, natubos po tayo sa ating mga pagkakasala. Napakahalaga po ng panahon ng Kwaresma sa ating pong mga kapatid na Kristiyano sa buong mundo. Kaya po sa lahat ng mga opisyal na nandito ngayon, hiling ko po na atin pong ipamahagi, no, i-anunsyo sa ating mga residente na ang pamahalaang lungsod ng Taguig ay naghanda ng isang lugar kung saan hindi na kailangan lumayo pa ng mga kababayan nating Taguigeño para po makapagnilay, makapag-reflect. Sa pamamagitan po ng setup na isinagawa ng ating pong pamahalaang lungsod ng Taguig, mauunawaan po natin yung tinatawag na Passion of the Christ, no? Ano po ba yung mga yugto ng sakripisyo ng Panginoon hanggang humantong sa kanyang pagkakapako sa krus, pagkamatay at muling pagkabuhay?
Dito na po. Station. Station.
Ay, sorry, sorry.
May kasamang bangko. Sa
Tigilan na natin yung ganun.
Ano, ma'am?